Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, October twenty-eight, twenty twenty-three. Bago po tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Eto, mag-start na po tayo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga kaganapan at ang nakakakilabot na nangyari dyan sa E A T kanina. Diyan sa kanilang Halloween special sa T V five. So ngayon po, magsimula tayo sa kanilang mga costume ng ating mga legit Dabarkads. Siyempre, simulan natin kay Aling Maliit na si Ryzza Mae Dizon. Ang kanyang costume ay trash bin. Talagang pinagkasya niya yung sarili niya sa basurahan, diba? Cute pa rin naman. Ang sumunod ay ang costume ng ating Queen Sing It. Ang kanilang costume ay Christmas dress na kung saan ang ganda, ang sexy talaga nila, diba? Sexy at talented and mga pretty din sila. Tapos, ang sumunod naman ay costume ni Ryan Agoncillo na kung saan siya ay C C T V. O, diba guys, talagang ano, nilista ko talaga para wala akong <laughs> makalimutan. Sinundan naman ni Paolo Ballesteros na isang stickman na ang cute-cute niya, diba? Caring-carry niya yung kanyang pagiging stickman. Sumunod naman ay ang pinaka-cute sa lahat na si Karen na kung saan siya ay fairy na talagang yung team ng kanilang Halloween special kanina, kanina ng kanilang Halloween costume kanila ay pangbata talaga ang vibes. Ang lakas makaano, costume party vibes talaga na pangbata, diba? Sumunod naman ay si Miles na kung saan ang kanyang costume ay pinto na medyo mahirap dalhin kasi kailangan mo ng medyo malaking space kasi medyo malaki yung pinto niya, diba? Sumunod naman ay si Atasha na ang kanyang costume ay babaeng aga na kung saan naman ay nag-abang ako na talaga na baka <laughs> lumabas si Aga Muhlach. Diba na hindi ko alam na baka naman na uh, celebrity guest nila kanina, diba? At in fairness guys, wala silang celebrity guest na kahit walang celebrity guest ang E A T ay naku naman, dinumog talaga ng mga viewers kanina. Yung views kanina, hindi ko talaga na chinecheck na masyado. Pero ang last check ko ay umabot ng seventy thousand ang viewers kanina sa YouTube. Sa T V J ako nanonood kanina. Ang sumunod naman ay ito ang nakakakilabot na costume ni Boss Joey De Leon na kung saan siya ay si Dugo. Mamaya i-explain natin yan, bibigyan natin ng reaction opinion kung ano ba ang ibig sabihin ng kanyang costume. Sinundan naman ni Tito Sen na kung saan isa siya sa karakter ng Indiana Jones. Tapos, syempre papahuli ba naman ba si Bossing Vic Sotto ang kanyang costume ay si Mayor Jose Manalo. <laughs> Diba? Ang kulit lang, diba? Ang talino talaga ng creative team ng E A T. Ano, tawa kami na tawa dito kay Bossing Vic kanina sa paggaya niya kay Mayor Jose Manalo.
At syempre, ang ating uh, Mayor Jose Manalo, Ali at si Ryan naman ay The Flintstones. So ayan guys, ayan ang mga suot ng ating mga Dabarkads dyan sa E A T sa T V five. At syempre, ang pinaka-interesting at mapapaisip ka talaga na suot ay kay Boss Joey De Leon na kung saan ay siya daw ay si Dugo. Ano ba itong sinasabi ko? Ito yung kay Boss Joey De Leon, yung kanyang costume na siya daw ay si Dugo. Ito, sabay-sabay natin pakinggan. Wag ko nang, hindi ko napapakita yung video kasi baka makopyright tayo. So, sounds na lang ang ipi-play ko kasi malamang naman guys, napanood niya ninyo to kanina. So, ito, ano, sabay-sabay na lang tayong makinig.
Ang pangalan ko ay Dugo.
Ayan, siya daw si Dugo.
Dugo, kaya basahin niyo ko. Basahin niyo.
We,
Kaya, kahit ano, basahin niyo.
yan, we eat and drink blood ga.
Okay. Kaya nga, blood is red. O, gets niyo ba? O, hindi. Wala. Mahihina kayo. Okay. Mga kaibigan, ngayon po ay Halloween. Narinig ko may nag-knock-knock ng Halloween. Ngayon, i-explain ako, ano ba ang Halloween? Ang Halloween po ay simple lang. Halloween. Ano? Haluin nyo ang utak. Haluin nyo ang utak nyo ng, ng hindi... Ano mangyayari pag hindi nyo hinalo utak nyo, hindi nyo ginamit? Ah, Tutulong. Eh, esebo.
Yes, sir.
Sebo. Ngayon, basahin nyo yung esebo ng pabaliktad.
Obese. <laughs> Alam ko syempre kasi napanood ko na kanina.
May hina kayo talaga, no? Okay.
<laughs>
Obese, obese.
Obese.
Okay, magiging, gusto niyo ba maging obese? Okay. <laughs> Mga kaibigan, marami kayo nababasa dito kay Dugo.
Ito guys.
Ayan.
Ayan, putulin muna natin. Ang ah, sa akin guys ha, para sa akin, mga ka-analyze, mga ka-reaction, ang ibig niya sabihin tungkol dito sa obese, yung dapat gamitin yung utak para mag-function siya ng maigi talaga, na, na aangat ka sa buhay, uusad ka sa buhay, kasi hindi sa, hindi sa hinahamak ang mga obese, kasi ang mga obese, yung mga sobrang malalaking tao, mababagal silang kumilos, di ba? Yung iba nga nakahiga na lang eh. Di ba? Hindi na sila makakilos talaga na maayos. So, para sa akin guys ha, ang ibig sabihin dito ni Boss Joey, pagganahin ng utak para umusad tayo sa buhay. Di ba? Para uh, umunlad tayo lahat sa buhay natin. So, yun yung interpretasyon ko dito ah. Tuloy pa natin ang ating pakikinig.
Okay. Pero ito ang pinaka-importante. Sabay-sabay niyo basahin ng mahina at mahinahon at uh, magkakaintindihan tayo.
Ito yung matindi. Babasahin ko na lang guys, no? The beginning of wisdom is to call things by their proper name. We are Eat Bulaga. Tapos palakpakan yung mga tao guys.
Ibig
Eto guys ha, nung, eto nung napanood namin to kanina, talagang nakakakilabot talaga siya guys. Tapos ako nga kanina, ngayon na ano ba, napapaluha pa ako. <laughs> Ako nga kanina, na, medyo napapaluha pa ako yung nabasa ko to. Nung habang nanonood ako dito kay Boss Joey kanina, talagang kikilabutan ka talaga guys. Habang pinapanood ko to kanina, talagang nakakakilabot siya. At tutuloy pa natin na panonood.
sabihin, pag ginamit niyo yung utak niyo, hinalo-haluin niyo pa, eh, tatalino kayo, magkakaroon kayo ng wisdom. Okay, ngayon, mga kaibigan, itong munti kong kwento ay may kaugnayan dito. Ang title nito ay, gagamitin ko lang yung pangalan ni Raisa.
Ay, ito maganda rin to. Pakinggan natin maigi.
Si Raisa at ang Pusa.
Ang ganda po niyan.
Ay, ako ay storytelling ako eh. Si Raisa at ang Pusa. Once upon a time, nag-usap si Raisa at ang pusa. Ang sabi no, ni Raisa, "Hoy pusa, ano pangalan mo?" Sumagot ang pusa. Ang sabi ng pusa, "Wala." Sabi ni Raisa, "Ano? Wala kayong pangalan? Ako, Raisa. Ikaw, walang pangalan?" Ito ang sagot ng pusa, "Oo naman. Kayong mga tao, may mga pangalan kayo kasi hindi nyo lubos na nakikilala ang mga sarili nyo." Yun ang sabi niya. Kaming mga pusa, alam namin kung ano kami. So, nakuha niyo yung aral? Ibig sabihin, know yourself.
Hmm.
Kaya kami, mga kaibigan, katulad nyo, kami mga Dabarkads, kahit saan kami mapunta, kilala namin kayo at kilala nyo kami, kahit ano pa ang pangalan namin.
Ang galing. Ang galing ni Boss. Ang galing ni Boss Joey.
Okay? Yan, yan lamang po at maraming salamat po.
Ang galing ni Boss Joey. So, ito guys. Uh, ito ha, para sa akin lang ito maka-analyze, maka-reaction. Ang aking interpretasyon, interpretasyon tungkol sa kanyang kwento na si Raisa at ang pusang. Ibig sabihin ay na kahit ano ang itawag sa kanila, kahit ano pa ang pangalan ng T V J ng kanilang programa, ay alam talaga ng tao, alam talaga ng kahit sinong Pilipino na pag nakita ang T V J, Eat Bulaga yan. Eat Bulaga at Eat Bulaga yan. Yun ang aking interpretasyon guys, sa Eat Bulaga sila. Na kahit ano pang itawag sa kanilang pangalan, na uh, kahit gamitin nilang E A T, Eat Bulaga pa rin talaga sila. Kasi bakit? Sila ang magulang ng Eat Bulaga. Sila ang nagpalaki, nagpa-asenso sa pangalang Eat Bulaga. 'Di ba? Hindi yung hindi yung napapanood nila diyan sa G M A seven na sila Paolo Contis, sila Yorme. Hindi, hindi yun ang Eat Bulaga. Ano yun? Ah, uh, uh, pag nakita ba sila Yorme, pag nakita pa si Paolo, tatawagin sila ng, ng mga tao na sila ang Eat Bulaga. Hindi, hindi ganun yun, hindi ganun, hindi ganun yun. Pasensya na, Tape Incorporated. Hindi kayo talaga ang Eat Bulaga. Ang Eat Bulaga ay ang T V J. Si Mayor Jalosjos na ang nagsabi niyan. Eto, nakita ko ang video niya. Ayan.
Isang interview ni Mayor Jalosjos na sinasabi ang T V J ay Eat Bulaga, ang Eat Bulaga ay T V J. Sa kanya mismong salita yon. 'Diba? So, yun ang aking pagkaka-interpret tungkol dito sa t-shirt ni Boss Joey De Leon na We Are Eat Bulaga. Na kahit saan silang mapadpad, kahit saan silang sulok ba ng mundo mapunta, Eat Bulaga pa rin sila. Diba? At hindi yun maaalis ng kahit sino man sa kanilang puso at isipan. At pati sa atin mga legit Dabarkads, na para sa atin, sila talaga ang Eat Bulaga. Tape Incorporated, pasensya na talaga kayo, hindi talaga kayo ang Eat Bulaga. Ang Eat Bulaga ay nandun sa T V five. Ang napapanood dyan sa G M A seven ay generic lang yan. Mga pinalit lang ninyo kasi nag-resign yung mga original na host ng Eat Bulaga. Kaya pasensya na talaga, Tape Incorporated. At isa pa, dapat talaga Tape Incorporated ay nagpakumbaba na lang kayo. Diba? Binigay nyo na lang dapat sa E A T yung pangalang Eat Bulaga kasi kanila naman talaga yan. Diba? Ang daming nagkakamali yung mga live audience ng E A T na palagi nagpapasalamat sa Eat Bulaga kasi ang alam talaga ng tao na kahit sinong Pilipino na nabubuhay sa mundo, ang Eat Bulaga ay sa T V J yan. Ano yun? Ah, pag sinabi bang Eat Bulaga, ang papasok agad sa isip ng mga tao? Si Paolo Contis agad? Si Betong? Si Yorme? Hindi. Hindi ganon, Tape Incorporated. So, dapat talaga nagpakumbaba na kayo umpisa pa lang para hindi na talaga lumaki ng ganito yung issue. Hindi po ba? <laughs> Tape Incorporated, ito, tignan ninyo. Ang T V J, iba ang ginamit na pangalan, E A T. Hindi nila ginamit ang Eat Bulaga. Bakit? Kasi kumpiyansa talaga sila sa mga sarili nila, ang T V J, na kahit ano pang pangalan nila at kahit saan pa sila magpunta, ay marami silang supporters, maraming nagmamahal sa kanila at isa na ako dun. <laughs> Diba? Tingin ko nga kahit walang pangalan ng T V J na programa, papanoorin niya ng mga tao eh. Diba kasi nakagisnan na nating lahat na ang Eat Bulaga ay T V J na nagpapasaya, nagbibigay ng tulong, ang dami na nilang napagdaanan. Diba? Eh, hindi eh. Ayaw niyong magpakumbaba eh. Kayo pa ang nagmamataas eh. So, ayun na nangyari ngayon. Ang laki-laki ng issue. Ang dami pang nabubunyag na kung saan eh dapat kayo-kayo na lang nakakaalam. Nalalaman patuloy ng mga tao kung anong klaseng tao ang Jalosjos Brothers. Na kung saan dapat sa inyo na lang yan, na dapat hindi na isinapubliko. Diba kung tutuusin nga itong si Mayor Jalosjos, do-, dahil dito sa mga nangyari, baka maging epekto ba to, maka-apekto pa sa kanyang political career. Diba ang kanyang kuya nasa ano rin, nasa politika na kung saan, yun nga lang, na-disqualified, diba? Nabalitaan din natin yan, pero hindi ko na na-cover dito sa ating YouTube channel.
Diba? Dapat Tape Incorporated, nagpakumbaba na lang kayo. Yun na lang sana ang ginawa ninyo. Diba? At nag-isip na lang kayo ng ibang pangalan dyan sa inyong programa na kung saan naman ay nakakatulong din naman kayo. Diba marami kayong natutul- natutulungan dyan sa programa nyong G sa Gedli, lalo na dyan sa G sa Gedli ni Yorme. Ang dami nyong natutulungan dyan, in fairness naman sa inyo. Diba yun nga lang, dapat palitan na lang ninyo ang inyong title at ang Eat Bulaga ibigay na ninyo sa tunay na nagmamay-ari nito. Hindi po ba, Tape Incorporated? <laughs> So, ayan. Tuloy pa natin kung ano pang mga nangyari dyan sa E A T. Ato, lip, ano, punta tayo sa ating listahan. <laughs> Ang sumunod ay, nagpakita na si Mami Josie dyan sa E A T. Sino ba ang nag-abang-abang kay Mami Josie? Josie, isa na ako doon. <laughs> Diba? Kita naman natin, balakang pa lang, kilala na agad ni Atasha, ang kanyang mami. <laughs> Diba? Ang kulit lang. Ah, uh, nagpakita si Mami Josie, tapos meron pa silang L Q ni Papa Ethan, diba? Tapos, ah, nagsayaw sila, kumanta pa si Papa Ethan para haranahin si Mami Josie para mawala ang kanyang galit. At isa pa, bago ko makalimutan, sino ba ang, sino rito ang nagulat at nakita ulit natin si Tito Jimmy Santos, diba? Ang driver ni Papa Ethan. Nakakatuwa lang. At ang sumunod na nangyari dyan sa E A T ay si Mekos Mekos, nakita natin. Si Mister Nobody, siya ay naglaro sa pera fee. Diba? Ang dami nangyari dyan kanina sa E A T. At syempre naman, ang Sugod Bahay, na ang costume nila Mayor, Mayor Jose, Wally Bayola at ni Ryan ay The Flintstone. At kung napanood nyo yung segment ng Sugod Bahay, napaka ano no, uh, tawag dito, napaka children vibes talaga. Ang lakas makapangbata. Diba? Alam naman nating lahat, si Yorme, si Jose Manalo ay dating miyembro ng ano sa kanya, normal lang yung mag-entertain ng mga bata. Diba nakita niyo yung kanyang body language kanina nung habang ini-interview niya yung mga bata, yung habang naglalaro sa ng Jose Manalo, Jose Manalo, diba? Pangbatang pangbata nga approach ni Yorme kanina. Ay, hindi, ayoko palang gamitin ng pangalang Yorme. Pangbatang pangbata nga approach kanina ni Mayor Jose Manalo. Kumbaga, nasa dugo na niya ang pagpapatawa sa mga bata, ang pag-e-entertain sa mga bata. Ayan ang mga nangyari kanina dyan sa E A T. So, dito ko na lang tapusin ang ating chikahan. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo and good night and God bless!